Gusto mo rin ba magkaroon ng paupahan dito sa Japan? Tara, good morning blessing at samahan mo kami ngayon para bumili ng mga materyales para sa aming paupahan. Ang pinakauna nga pala naming paupahan ay matatagpuan sa Ichihara, Chiba. Malapit to sa Daiso at sa Mega Donki. At 8 minuto lamang mula sa mall ng Ario or Ario Mall. Walking distance lang ang supermarket at napakalapit din sa mga eskwelahan. Family apartment nga pala ang aming focus dito. At dahil nga sa merong umalis na tenant noong summer, kakailanganin namin tong ayusin ulit para naman mas maganda kapag meron ng bagong tenant na papasok. Ito nga yung mga gamit na gagamitin namin during the renovation. Punong-puno to ng mga wallpapers, ng mga flooring, yung tatami, tatanggalin natin yan. Lalagyan natin ng insulation para hindi masyadong maginaw kapag winter. Itong isang bedroom, actually maayos pa to pero gusto ko na rin talagang tanggalan ng wallpaper para mas bago. Yung flooring na to, babakbakin at babaguhin natin lahat kahit tong mga sira-sira at butas-butas na pinto. Isa nga pala to sa mga paborito naming bilihan ng mga materyales, Ken Depot Pro. Dito kadalasan talaga bumibili ng mga malalaking mga wholesale yung mga labor workers. Marami din silang mga appliances dito, yung mga aircon namin sa mga paupahan. Dito na nga rin kami bumibili pero hindi na ako pumasok dahil ang kailangan namin ay mga tabla. At literal nga na family business talaga to dahil kung nasaan kami, nandun din ang aming tatlong anak. Pero this time si Abby lamang ang aming kasama dahil nasa school ang kanyang mga kuya. At tara na nga't bumalik sa ating paupahan at magbababa tayo ng additional na mga materyales. At ang kabuuang nagastos natin sa araw na ito ay 33,333. Sabi nga ng asawa kong Hapon, biblical nga raw tong number na to dahil it signifies the Trinity. Three kasi, so Father, Son, and the Holy Spirit. Natutuwa din talaga ako kasi nakikinig pala talaga si husband pagdating sa preaching at sa mga Bible studies namin. So praise God! Kasi si Lord ayaw niyang mag-elevate tayo sa negosyo lamang, ayaw niyang mag-elevate tayo sa kung ano man yung pinagkakabisihan natin sa buhay. He also wants to elevate, to promote us in our spiritual life. So praise God talaga kasi ay, thank you Lord, nakikinig na sa'yo ang asawa kong Hapon. So paano na yan? Samahan nyo kami sa aming renovation ng aming paupahan dito sa Japan at sama-sama tayong matuto pa. Good morning blessing!